Yung dingding.
Ate Kamuning. Ayan. Wala nang dingding po dito. So dito na lang dinadaan. Alright, so yung mga kusina, at andito na po tayo sa bahay. At ayun nga, so nakauwi na din kami galing sa school. Doon po kami natulog. At nag-evacuation po kasi kami.
Evacuation.
So sobrang kalat po dito sa bahay. At hindi lang po kalat, <laughs> sira po yung aming bahay, guys. So ililibot ko po kayo. At syempre pakita ko din sa inyo yung kubo ni Kamuning.
Wala yung
<laughs> Kung anong nangyari sa kubo ni Ate Kamuning. Ayan, so let's go. So ayan na guys, uwi na po kami. Ayan. So madami tayong bit-bit. Tingnan natin ang bahay. Oh, inay-inay nga ra.
Wala ba daw ba rin?
Inay, inay.
Gate na building na guba.
Nasira po yung gate oh. Inay, inay, kay dangog nga ra, noy. Mama ko nga rin, noy. Noy. Sino noy ba kagay kulo? Ito po yung kaganapan, yung aming puno ng kahoy ay naputol po. <laughs> Asan ni banda?
Hindi ay.
Ay, adi! So, ayan po, naputol siya mga kusina. Tapos, ayan yung bahay <laughs> namin. Wala nang ano, wala nang bubong. At syempre, yung ano ni, Kam, ni Ate Kamuning, ayan po, wala na po siyang bubong.
Hindi lang bubong baklas.
<laughs> Nabaklas yung bubong ng ano, ng ano ni Ate Kamuning.
Pati yung dingding.
Ayan, so, ayan po yung lutuan na, lutuan natin yung kusina, wala na din. Ayan. <clears throat> So, ayan po siya. Ito po yung nangyari sa bagyong uwan. Ayan. So, kita nyo, baklas lahat yung mga ano eh, dingding. Ayan o. O, diba? Ito po siya. Ito wala <laughs> nang dingding. Ito may dingding to dati, ngayon wala na. So, ayan. Grabe.
So, muntik na ha. Kunti na lang, masi nasira, masira na din. So, ayan po. <laughs> Baklas po yung dingding dito. Ayan. Wala nang dingding po dito. So, dito na lang dinadaan nila yung dalawa yung pinto. Ayan, may, may, may ano pa. Buti na lang wala dito yung mga gamit namin na iba. Ah, nandyan po sa bahay na, ay sa tindahan nila kuya. At ayan nga po yung bahay din ni Kuya Jason, yung nasa Kamsor nila Ate Shara. Ayan, so wala na din po <laughs> dingding. May pinto na din po siya doon mga kusina. Ayan. Talaga naman yung bagyong uwan. Hala, grabe yung ano. Yung mga puno ng ano. Yung mga puno ng nyog. At ayun. Sobra grabe. Yung okra wala na. O, diba? Wala na. Wala na yung bahay namin. Mm.
Muradong kayo ni Biyoy.
Kusina natin ah.
Muradong sa tayo kayo na mga rin na.
Wala, sobrang daming linisin.
Ayan mga kartman, at nandito na po kami sa
<laughs> Mm. Ay, sila mama. Lobat po yung cellphone ko.
aming mga bahay ngayon.
Birthday.
Naikot yung sa'yo?
So, ayan na po. Dito hindi po siya nabaklas. <laughs> Sobrang baklas po. Ay, sila mama, nagsiuwian na po sila dito. Pero yung tulugan namin wala.
Wala na. Wala na.
Baklas. Baklas nga.
Ayan.
Ayan yung tulugan ni I C po. Wala na, baklas na. Kita na yun na.
Ayan C R natin, oh.
Yung C R namin, ayan na. May pinto.
Ang bahay ni kuya mo.
May pinto nga doon.
Oh, pinto, uh, may pintuan na doon sa pagkabila.
Kaya nga. So, ayan.
Bahay ni kuya mo, Karot. Ayun, oh. Lat.
Ay, yung bahay din pala ni Kuya Karot. Oh, ayun. Yung bahay ni Kuya Karot. Flat na po siya. Ayun na. Ayun na.
Panagbaling balay ako.
Hmm.
Bali ay.
<laughs> Hala, grabe ang baklos.
Baling balay.
Ang ating pangalawang update na bahay, ito kay Bayaw. Oh.
Panagbaling
Sama kasi na naglilinis po si Papa. Ando na po siya. Ayan. Tapos si John Lee po nagsundo po kay I C. Doon po kasi kami natulog sa school talaga kasi nga dito nga syempre mas maano. Ang inalagaan ni Mamang ano okay. Naibot.
Finish your products. Oh no. Yung halaman namin na ganito. Ayan na guys.
Tanjala, tanjala kapatid ni.
Ah.
Wala na bilang dito.
Wa na.
Ano? So, naglilinis po si Papa. Ayan. Oy, oy, nabili na bunga sa ano, limonsito. Gamay. So, ayan na po. <clears throat> Naubos po yung dahon ng aming ano, aming kahoy. Murag, wa na siguro day na kay nagango-gango naman na. Amin na. May napayata ni uban ra ah.
Wala na.
Tuwa man ang ato na bali oh. Ayan po. So, si Nana po ay kumakain po siya dito. Ayan. <clears throat> So, ayan yung ka paligiran po. Palimlim na naman. Ayan. So, mga kusina. So, ayan po.
Usa man na sir. Yero ay dili.
Wala na ba nga to?
Wala ko ba siya bandangel?
Ete, ayaw na na.
Bye ba, bye ba.
Balay.
Picturean gani. Oo, nala nalagpot man ka.
Picturean kaya ba ya, pasas barangay.
Picturean kay pasa nga to sa barangay. Pasa sa barangay.
Picturan.
Mga to mayo kayo picturean.
Tara mga tuta.
Nila, picture sa mo.
Oh, tara, picture sa.
Ayan mga
Video pa niya.
Mahal-mahal ato.
Tulungan na to.
Ayan.
Dire ah, dire. Asa man?
Ha?
Picturean ni sa ikaw.
Ang gining kang kuya?
Sila tiga kang.
Ha? O dili naman kumutindog diri. Kay may buong sila, napa ko'y bahay nga usad, nalaksi, unya kong bahay, natumba na.
Abuhan na mo.
Mangyari sila.
Mang Marites me.
Ayan mga karutman, at dito po kami sa kapitbahay. So kasi kami po yung uh, napag-utosan ng barangay na picture daw po yung mga kapitbahay namin dito, yung nasira na hindi pa naayos. Kasi mga karutman, uh, ganito kasi pag dinaanan ng bagyo dito sa amin, pagka umaga, so pagkadating galing bakwit, so nag-ano na yung mga karutman, naayos na kasi pag umulan walang matitirahan.
Pwede man sila daw magpicture basta kaubanan sila. Kung may cellphone sila. So, ayan ah.
Oo.
Himos baga.
Wa may tao galang Joshua.
Haman sila day.
Ay mga Ortman, yung kay Kirkir mga Ortman. So,
Buo pa.
Yung wala, yung kusina na wala.
bago pa kasi ito. <laughs> Grabe, grabe po ka kusina. <laughs> Ayan. Yung nasira lang sa kanya mga Ortman, yung ano, yung
Kulungan ng...
yung kulungan ng manok. Yun na nga si Dudong Dre. Adios. Wa may dre tagiya. Ay mga Ortman, wala pa kasi sila yung Dudong.
Hay pa man sila.
So kailangan kasi picturean, nandun yung may-ari. Para sure ball talaga.
Ta, grabe ang mga saging oh.
Ah, ginong saging ko na. Ino mo yan ang napinsala ng bagyo.
Grabe, napinsala ang bagyo dito mga karotman.
Ubos ang saging.
Bagyong ulan. Ayun, ubos.
Lasa oy.
Ayan.
Kasagingan ni na Lola Pelisa.
Ubos yung sagingan ni Lola Plisa. Okay na yung mga karotman, kahit kasi ano lang, mga pananim lang.
<laughs> Oo, di lang yung bahay.
Hindi lang yung tao ang ano, padali.
Mm.
At yung bahay ni Boy Boy. At bahay ni Yo Dodong, mga karotman. Wa pa man.
<laughs>
Nagkuha sila sa rasyon.
Doon, kuha na yung piso doon.
Ay, nagguwat din sila sa rasyon.
Oo.
Kita, man ta nagguwat.
Ay mga karotman, so mamaya pagdating la Yo Dodong, so puntahan lang din po namin kasi may mga anak man yung Dodong dito.
Doon, doon.
Ayan, mga anak.
Ay, kusina, balik tayo doon.
Maganda talaga yung magulang talaga mapicturan sa bahay talaga nasira para paniwalaan tayo. Ayan. Ito yung kaganapan dito ng bagyo. Makulog yung kalangitan. Salamat sa mahal na Panginoon kahit ah uh, ganun. So hindi masyado naubos yung bahay ng mag ano, ng ano ko, biyanan ko at yung kapatid ko. So natirahan pa naman. Ang sa akin lang mga Otman, an, kagaya ito, kung ganyan, o ganito din. So kawawa talaga kasi hirap ng buhay dito sa Brian.
Ganyan. Ayan po. Balik po kami dito. Langga, iurong ra ko na langga.
Hoy gwapo, una na ako. Paalam.
Dito.
Pincher-san. Sige, habulin natin siya. Sige.
Hoy, marunong ba kayong magmaneho?
Black Tiger Gang ang may pakana rito. Umalis kayo kung ayaw niyang mamatay.
Aalis na ako.
Bitawan mo. G-Fu, may nagbayad para patayin ka. Paumanhin na.
Sige na, eh kasi naman ako ay isang mabuting Samaritana na mamamayan.
Sige na.
Hoy! Tigilan mo, bitawan mo ang gwapong yan.
Hoy Chinita, pinili mong sumuong sa peligro, kahit impyerno ay tatahakin. Ayusin mo siya.
Uumayos ka. Tumawag na ako ng pulis. Eh huwag kang lalapit. Naku po. Wow, ang lakas ko pala.
Sugod na tayong lahat. Sabay-sabay tayo.
Suntok ko. Suntok ulit. Sasapakin kita.
Naka-video ba ako ma? Sige lang.
Ang pin ni Lola para sa pundasyon. Sobrang lakas talaga. Mahal kita, Lola.
Guwapang dalaga.
Ha?
Handa ka na ba? Alis na tayo.
Gwapo.
Gusto mo ba ng away?
Siya yun.
Ayos lang kayo. Ang pogi niya, buti hindi siya nasaktan. Kung hindi, mawawalan tayo ng gwap.
Salamat.
Walang problema. Maliit lang yan. Trip ko talaga. Tumulong sa nangangailangan. Walang anuman.
Salamat sa pagsagip. Hala. Pakasal na tayo.
Ano? Kasal? Hindi ah. Kayo dalawa. Ano bang nangyari? Ako ang sumagip sa inyo. Ito ang kapalit. Pasalubong ba o panlilinlang?
Di mo na ako kilala.
Anong kilala? Sabihin ko sa'yo, huwag kang magpanggap.
Ah, di talaga niya ako kilala. Di ganun. Ay. Pasensya na po, miss. Si boss po namin, hindi sadya ang pag-abala. Nabalisa siya sa lola niya. Grabe ang pressure. Kaya naman, napapakasal ka na. Pinahanap pa ako ng peking asawa. Miss, teka, baka pwede maging peking asawa ni Boss Fu.
Hindi, kayo dalawa. Ano ba talaga ang nangyari? Bakit lagi naghahanap ng ibang magiging asawa? Ako. Aminado ako, medyo gwapo ka nga. Pero hindi niya dapat ganito.
Sige na. Kung ayaw ng binibini, eh di wag na lang. President, ang inyong marriage poster ay nalibag na. Pakikipagkasal sa inyo, isang taong sweldo. Isa zero milyon. Payag po ba kayo kung ipapaskil ko na po?
Ano? Kanina mo sinabi, magkano ang sweldo sa pakunwaring kasal?
Isa zero milyon.
Naku, isa zero milyon para sa isang taon. Kung makuha ko itong isa zero milyon, problema sa pagkain ni Lola ay masosolusyonan na.
Wala na po dahil na.
Pakunwaring kasal lang naman, wala namang masama, diba? Eh, pasensya na ho. Ay, medyo malakas ang boses ko kanina. Humihingi ako ng paumanhin. Paumanhin. Si Presidente Fu, diba?
Ganan.
Naghahanap ka ba ng asawa? Ang iyong mapapangasawa, narito na. Naman, siyempre payag ako.
Medyo kanay.
Siyempre, hindi dahil sa pera, kaya ako pumayag. Dahil nakita ko, masunurin kang anak. Sa panahon ngayon, mga taong tulad mong masunurin, bihira na lang. Kaya dapat suportahan ka. Ano sa palagay ang kasal? Tuloy na ba o hindi?
Hmm.
Tuloy.
Wala, nag-uwan pa. Ang talikod pa.
Tara.
Adyo.
President.
Hoy, huwag kang gagalaw. Ako na.
Ang pinis ding.
Naman.
Ang laki, gisap na yung babae.
Kung sana bago na pod.
Hmm.
Alamin niyo kung sinong may utos sa kanila. Opo. Axe. Layer like a legend. Start and finish strong
Hmm, gupas babae.
Hindi ko na.
with Axe Fine Fragrance Collection. Alamin niyo kung sinong may utos sa kanila. Opo.
Hindi ko inakala na ako si Chen Mei ay ikinasal na lang bigla. Pero itong asawa kong biglaan, ang gwapo pa rin. Sulit na sulit.
Na-transfer ko na ang pera. Bukas susunduin kita para dalawin si Lola.
Sige, ayos lang. Isa, isa zero, isang daan, isang libo, isa zero, zero zero zero, milyon, isa zero milyon, pangbili ng pagkain ni Lola, ay may pondo na. Lola. Mabuting app, ang bilis mo nakakuha ng bigas. Lola, syempre naman, hindi mo ba alam talaga ako? Madali lang tong mga konting bigas. Pero yung milyon-milyong bigas na, sobrang dami at bigat talaga. Isang maliit na babae lang nang magbuhat nitong lahat, muntik na akong mapagod ng
Sa parteng to, kulang ako sa pagpaplano. Halika. Wow! Ito yung noong nakaraan, sa mga corrupt na hinalungkat ni Lola. Nakuha naming space ring. Hawakan mo to. Sa mga susunod na gamit, gamitin mo na lang tong space ring para madali ang pagbuhat. Kung ganun, di ka na mapapagod. Mahal kong apo.
Space Ring, ang galing naman yan. Subukan ko nga. Wow! Itong Space Ring, ang lupit talaga. Mahal kita, Lola.
Mahal ka rin ni Lola. Naalala ko noong huli, biglaan kasi ang alis ko, nakalimutan kita, mahirap kumita para sa pangangailangan. Kaya ngayon, ituturo ko sa'yo ni Lola, ang magic na panggagamot para mas madali kang kumita.
Magic na panggagamot.
Tama, kapag namana mo tong abilidad, ikaw na ang pinakamahusay.
Latay, balik sa tunga. Balik sa tunga. Nya, napang kadlawon.
Te. Te. Butang ra ba ni daan diha ko ano? Pagkaon sa baboy oh. Tartar gold.
Uy, abot nga rin.
Ay, karong ispat.
Nadiri sa ko ang ispat maisad.
Oh, na ito sa ulo.
Ito ka na, dili ka na sa kap anak kay oton og na kayo.
Ah, humanan ko lang na yung isad.
Ito nga na sa lamesa.
Alright. Pahuman na.
Hapit na.
<laughs>
Display ta na.
Discipline na project na ko na eh.
Ako tigila mo human.
Oh, ha. Sala pa lang na nimo, muray ako.
Pantalon na ako.
So mga kusina, so tapos na po natin yung ating painting guys. Ayan na guys. So, so papasa ko na po siya ngayon sa kisser. Ayan. So ayan po yung kalalabasan. <laughs> So ayan, binago ko lang kasi yung uh, background niya din. At saka yung dinagdagan ko na lang siya. Kasi isa lang yung nakaano nun, nung sa pic doon. So naisipan kong dagdagan. So ito yung dinagdag natin guys. Ayan o. Ayan, so hindi pa siya masyadong ano talaga. Ayan, ito talaga sinadya ko talaga itong kulay na to. Ayan. Tapos yan, may mga parang may green green siya guys. So halata siya. So ayan na. Ayan po yung kalalabasan.
Oh, diba? Perfect.
Ana.
So ayan na nga po mga kusina, hanggang dito na po ang ating video at marami pong salamat sa inyo lahat dyan sa mga silent viewers po natin.
Bawa na ko.
At yun po, um, nakalipas din ang bagyong uwan at yun nga ay marami po siyang inulanan dito ng mga bahay at yun po, ah, syempre ingat ang lahat and God bless and I love you all. Ayan, shoutout po sa mga sponsor natin sa mga O F W. Ingat-ingat po ang lahat and God bless and I love you all. Bye-bye.